Nagkuriyat pa hasta kasubong aga ang purutol na kable sa gilid kang riles na ini. Tumbado maging ang duwang poste ning kuryente. Poko mas o menos alas 4 kaya kasudmang hapon, kan magkondusir ning test run ang PNR train biyaheng Naga Legazpi sa Zone 10 asin Zone 3 kan Barangay Bitano sa siyudad ning Legazpi. Sa cellphone video na ini,
Sirya, balit lang, balit lang! Sirya mo, ano, puputok!
mahiling na haros naging clearing operation ang ginibong test run kan PNR train.
Uy, sa motor!
Sa video, mahiling man ang pagkakaguyod kang tren sa motorsiklo. Sa ibong kaini, pigpapasalamat kang 55 anyos na si Tatay Camelo na tagsadiri kang motorsiklo na mayong nakulugan sa pangyari.
Igwa naki-information na nakaabot sakuya kaito na may maagi daang tren. Kaso lang, siyempre, ini baga, inangat baga ninda ini. Dati pa, no, nag-agi ang tren, di man talaga pig-abot na wire didi. Kang so, inangat ninda ini, siguro, di man sinda o nag-expect na mang na aaboton so mga wire. Kaya ito nangyari na suminabod na lang digdi, oh. Ang agad ko na lang ngunyan, kung baka kung pwede, as soon as possible na mapakaray tulos ining kuryente mi. Perwisyo man kami, na mag-aga kami din katurog.
Posible man na madiklom ang Kapaskuhan kang nasa 265 pamilya digdi matapos na mawaran suplay ning kuryente. Kaya pangapudan kang 55 anyos na si Tatay Joseph, maibalik man tulos kang Albay Electric Cooperative o ALECO ang saindang kuryente.
Ayun naman po, buda ini tabing nakakagan ninda kang mga kontador, buda so mga kuryente digdi, oh, matutumba ini. Dapat nasalidahan naman tabi ini, oh. O, mga ALECO tabi, pangapudan kami na salidahan tabi ning poste digdi. Bako man ini poste, kahoy, mambog. Iyo tabi.
Sigon naman sa barangay, antes ang test run, nag-abiso naman sainda ang manehamiento kang PNR. Dai sana ninda hunaon na siring kaan ang magiging resulta.
So ito po, sir, kung ini makuntang operation baga kang PNR ta is December 25, from Naga to Legazpi, then Legazpi. Sana maayos nila before December 25 kasi kung di pa po ini, sir, talaga maayos, consistent po ining magiging problema kan satong barangay. Bako lang po Barangay Bitano, kundi the whole barangay na agihan kang PNR. Nangyari lang po talaga samuya kasi makaskason so residente mi magbiridyo.
Mientras tanto, sa Facebook post kang ALECO, inasigurar kang manehamiento an mga apektadong pamilya na marikas man ninda ining aaksyonan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.